Okay lang bang itakbo ang kotse na may sirang oxygen sensor? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may nai-question na naman ano, at sira daw ang oxygen sensor ng kanyang kotse where probably nag-check engine yan ano, at nung iniscan, eh, oxygen sensor yung lumalabas na mga error code. So yun nga, question is, okay lang bang mag okay lang bang itakbo ang kotse na may sirang oxygen sensor? Well, okay, ano ba yung use ng oxygen sensor? Well, siya yung sumusukat ng mixture ng air at ng fuel. Now, pag sakali no na faulty o sira na yung inyong oxygen sensor, pwedeng maging mavibrate yung inyong makina or pwede rin namang lumakas yan sa fuel consumption. So yun yung uh, pwedeng ma-experience mo, or pwede pa nga yung parang mag-o-off yung makina mo o parang mamamatay, parang nag-i-struggle pag talagang halos sirang-sira na talaga yung oxygen sensor ano. So now, okay, ano ba yung ano, ano ba yung yung question nga niya is kung okay lang itakbo. Well, technically tatakbo ang sasakyan kahit may sirang oxygen sensor. Yun nga lang, sabi ko nga, pwedeng maging mavibrate yung inyong makina or pwedeng lumakas yan sa gas. So ang pinaka-suggestion ko talaga sa inyo dyan, eh, palitan na ninyo. Okay pa? Kasi ang oxygen sensor normally hindi naman yan repairable eh. Well, kung meron siyang dirt o clog, pwede nyo siyang linisan. Okay? Pwede nyo siyang linisan. Pero normally, pag nasira talaga yan, eh talagang sira, no? At uh, hindi siya hindi siya nadadaan sa linis, hindi siya nadadaan sa kung ano pa mang proseso. Kung sira, sira talaga yan. So parang parang bumbilya yan eh, napupunde. Okay, pag pundido na, wala ka nang magagawa. Kailangan mo na siyang palitan. So kung yun nga, kung pwedeng itakbo, pwede. Oh, ako, personally, uh, way back then, may yung kotse ko, ito, Mirage, sira yung oxygen sensor niya. Tumatakbo siya ng halos two hundred kilometers per day. Wala namang problema. Okay naman yung uh, ano, yun nga lang, ang mapapansin mo talaga dyan is malakas yung ma- vibration ng makina o mas ma-vibrate yung makina at posibleng mas malakas siya sa gas. So minsan may lack of power din pag may sira kang oxygen sensor, pero yun yung ano, yun yung mga ma- pwede mo ma-experience if may problema ka nga sa oxygen sensor. So do sa question is, pwede, pwede pa naman nyo pa namang itakbo yan, pero kung ako ang tatanungin, mas maganda ipaayos mo na para mas maging maganda o smooth yung takbo ng inyong sasakyan. So yun mga paps, no, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, at sa Facebook, click mo lang yung follow sa taas. TikTok, click mo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps, at salamat pala sa mga nagko-comment, nagbibigay ng advice, nagbibigay ng opinion sa mga vlog ko. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.